And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Nagalit ang asawa ko nang halikan ng tatay ko ang anak namin sa labi. Hi, D J Raqi. Nahihirapan akong balansehin ang sitwasyon ko ngayon. Pakiramdam ko, may malaki ng gap na naglalayo sa pamilya ko at sa asawa ko. Sana ay mabigyan mo ako ng payo. Itago mo ako sa pangalang Paulo. At ito, ang aking secret file. thirty-two years old na ako. Ang aking asawa naman ay thirty years old. Itago natin sa pangalang Kim ang aking asawa. Tatlong taon na kaming kasal. At meron kaming one-year-old baby girl. Ang asawa ko ay housewife. At ako naman ay nagtatrabaho sa isang construction company. Wala naman akong masabi sa pagiging responsable ng aking asawa. Maaasahan siya at independent. Pagdating sa pagpapalaki ng anak namin, magkatugma naman kami.
Eto nga lang si Kim ay mahilig sa paggawa ng rules and regulations. Kumbaga, siya yung tipo ng tao na gustong-gusto ng structure. At dahil doon, meron kaming structured daily routine. Ito ay dapat na susunod araw-araw. May routine kami sa lahat ng bagay. Gigising ng alas sais ng umaga. Mag-aalmusal ng alas siyete ng umaga. Manananghalian ng eleven thirty. Magpapahinga ng alas dose. Magmemeryenda ng alas tres at maghahapunan ng alas sais ng gabi. Ganun paulit-ulit. Hindi kami lumilihis sa schedule namin. Kung meron man, yung schedule pwedeng ma-adjust lang ng fifteen to thirty minutes. Depende sa oras ng gising. Okay naman ako doon. At wala naman akong masabi doon na mali. Bukod pa ron, maingat sa diet ang asawa ko. Pagdating sa pagkain kinakain ng anak namin, lagi niya itong pinag-iisipan. Gusto niya, puro healthy food lang ang kinakain ng anak namin. Hindi namin ito hinahayaang kumain ng kahit anong matatamis o pagkain na may dagdag na asin. Ang asawa ko ang naghahanda ng lahat ng pagkain namin. At malaki ang ipinupuhunan ng asawa ko sa paghahanda ng mga pagkain. At lagi niyang sinisiguro na may complete meal plan para sa buong linggo. Pagdating naman sa screen time ng anak namin, hindi niya ito pinapayagang maglaro o manood.
sa cellphone o sa tablet. Alam kong po pwedeng maging kontrobersyal ang bagay nito para sa iba. But we decided na ito ay isa sa best way para sa development ng anak namin. Medyo mahirap nga lang para sa amin dahil wala kaming yaya. Pero naniniwala kami na may magandang epekto ito sa anak namin. Bukod pa ron, hindi pinapayagan ni Kim ang kahit sinong tao na halikan ang mukha ng aming anak. Although, recently, nag-decide kami na okay, medyo babaguhin namin yung rule na yon. Papayagan na namin na ang mga malalapit na pamilya namin na halikan ang aming baby girl sa noo o sa pisngi. Pero hindi sa lips. Yun ang pinakabawal sa lahat. Ang halikan ng baby girl namin sa lips. By the way, ang mga pamilya namin ay nakatira sa same city. Magkakabilang kalye lang. Yung mother ni Kim ay full support sa mga rules and regulations namin. Alam din niya kung gaano kahigpit si Kim. Although hindi siya sumasang-ayon sa lahat, pero hindi naman siya nagrereklamo. Naniniwala siya doon sa kasabihang, your child, your rules. Kaya sinusunod niya ang rules and regulations ni Kim. Dahil doon, tiwalang-tiwala si Kim sa kanyang nanay. At alam niya na kapag ihahabilin niya ang baby girl namin sa kanyang nanay, masusunod ang lahat ng mga iutos niya.
Siya lang ang pamilya na komportable ang asawa ko na magbantay sa aming anak kapag kailangan namin ng tulong. Sa kabilang banda, ang pamilya ko ay kabaligtaran. Ang mga magulang ko ay relaxed. O sabihin na nating maluwag. Hindi sila strikto. At dahil dito, nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan mula pa noong araw ang asawa ko at ang parents ko. Just to give you a background, ang nanay ko ay laging tumutulong doon sa mga anak ng kapatid ko. Masasabi kong malapit kami bilang pamilya. Yung pamamaraan ng pagpapalaki ng kapatid ko doon sa mga anak nila ay ibang-iba sa amin. Hindi ko naman sinasabing masama yun. Pero magkaiba lang kami ng approach. At pakiramdam ko na parang iba yung pananaw ng mga magulang ko sa pagpapalaki ng mga apo. Dahil maluwag sila dun sa mga apo nila sa kapatid ko. At dahil dun iniisip nila na kami ni Kim ay masyadong mahigpit. Hindi nila nauunawaan yung paraan namin kung paano namin pinapalaki ang anak namin. Kaya naman ang asawa ko, hindi komportable. Naiiwan ang baby girl namin sa kanila para magbantay. Kasi nga, hindi niya sure eh kung susundin ng mga magulang ko ang rules and regulations niya. Eto na nga, D J Raqi. Last week, nag-launch kami sa bahay ng parents ko. Nandoon din ang kapatid ko, ang asawa niya, at ang mga anak nila. Gabi na, nang magsabi kaming uuwi na. Karga-karga ko ang anak namin ni Kim. Nagmano ako sa mga magulang ko bago kami umalis. At nagpaalam na rin si Mama sa anak namin. Pinisil niya ang baby girl namin sa pisngi.
Si Papa naman, e bigla na lang isinubsob ang kanyang muka sa mukha ng baby girl namin at bigla na lang itong hinalikan sa lips. Oo, D J Raqi, sa labi. At paglingon ko sa misis ko, tulad ng inaasahan ko, e meron itong matinding reaksyon. Nakita ko kung paano nag-iba ang tingin ng asawa ko sa papa ko. Walang salitang lumabas sa bibig niya. Kinuha niya lang sa pagkakarga, pagkakakarga sa akin ng anak namin at dumiretso na sa sasakyan. Iniisip ko, ang ginawa ni Papa ay normal lang na pagpapaalam ng isang lolo sa kanyang apo. Pero syempre, meron kaming rules and regulations. At ipinagbabawal nga namin ang paghalik sa lips sa anak namin. Pagkatapos ng nangyari na hinilikan ng tatay ko ang anak namin sa labi, hindi nakikipag-usap sa akin si Kim hanggang makauwi kami. Tahimik lang siya sa buong biyahe. Alam kong galit siya. Kaya sinubukan kong magsalita. Kim, galit ka ba? Tumingin lang siya sa akin saglit, pero wala siyang sinabi. Nakatingin lang siya sa labas ng bintana. Ramdam ko ang inis niya. Kaya nagpatuloy ako. Pasensya ka na, alam kong galit ka. Tahimik siya sandali. Tapos nagsalita siya. Galit? Hindi lang yun, Paolo. Nakaka-disappoint. Binibigyan ko na nga ng respeto ang pamilya mo, tapos ganyan pa. E pinag-usapan na natin to. Hindi mo ba nasabi sa kanila?
Wala akong masabi, D J Raqi. Kaya tahimik lang ako. Pag-uwi namin sa bahay, dumiretso siya sa kwarto ng anak namin. Sinundan ko siya para makipag-usap. Pero nakita ko siyang nakaupo lang. Pinagmamasdan ang baby girl namin habang natutulog. Kim? Love. Tumingin siya sa akin. Maya-maya pa, mangiyak-ngiyak siyang nagsalita. Hindi ko kaya yung ganito. Pakiramdam ko, ako lang yung nakikipaglaban sa tama. Puro mali lahat ng ginagawa ng pamilya mo. Dati, diba? Sinabi ko na sa'yo, bago lapitan ang anak natin, nung kapapanganak ko pa lang, mag-alcohol muna sila. Pero anong ginawa nila? Dumiretso mismo sa anak natin. Hindi sila mapagsabihan. Pagkatapos niyang sabihin yon, D J Raqi, niyakap ko siya. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko para mapagaan yung nararamdaman niyang bigat. Hindi ko alam. Kinabukasan, nakatanggap ako ng tawag mula kay Mama. Kinukumusta ako. Kinukumusta kami. Kinukumusta ang apo niya. Sabi niya, kung may oras daw kami, next week, dun daw kami ulit mag-dinner. Kumain. Sagot ko kay Mama, Ama, check ko muna ang schedule. Pero ang totoo, D J Raqi, tinatansya ko si Kim. Hanggang sa tinanong ko si Kim kung pwede ba na dun nga kami maghapunan next week. Ang sagot niya, ayaw niya.
Palipasin daw muna ang mga araw dahil hindi niya pa rin makalimutan ang ginawa ng papa ko sa anak namin. Naramdaman ko ang mga bigat o ang bigat ng mga salita ni Kim. At dahil dito, ang bigat din ng pakiramdam ko. Para bang hindi ko kayang ipaglaban ang mga patakaran naming pamilya sa sarili kong magulang. Then tumawag ako kay mama at sinabi ko na lang na may trabaho ako at merong nakaschedule na check-up ang anak namin kahit wala naman. Ang hirap para sa akin na maipit sa ganitong sitwasyon. Tulad ng sabi ko, malapit ako sa pamilya ko. Nagtutulungan kami palagi. Pero ngayon, nababahala ako. Pakiramdam ko, may isang malaking pader na humihiwalay sa amin ngayon dahil sa anak namin at dahil sa mga magulang ko. Pakiramdam ko nga, parang inaalis ko sa magulang ko ang kasiyahan ng pagiging lolo at lola nila sa baby girl namin. Gayunpaman, eh sinusubukan ko naman maging supportive na asawa kay Kim. Nalulungkot lang ako na yung mother-in-law ko sobrang involved sa buhay ng baby girl namin. Samantalang ang mga magulang ko, nakikibalita lang sa mga video na pinapadala ko sa social media. Pakiramdam ng pamilya ko, kailangan nilang maglakad sa eggshells kapag kasama nila kami at ang anak namin. Nagigets ko naman yung nararamdaman nila. Pero nagigets ko rin yung nararamdaman ng misis ko.
Iniisip ko tuloy ngayon, hindi ko ba naipaliwanag ng maayos ang dynamics naming mag-asawa sa magulang ko? O nagkulang ba ako sa pagpapaintindi kay Kim tungkol sa gusto lang namang mangyari ng magulang ko? Hindi ko alam, D J Raqi. First time ko lang naman maging magulang. At ngayon naiipit ako sa sitwasyong to. Paano? Paano ba ako magdedesisyon? Paano? Paano ba mababawasan yung bigat ng nararamdaman ko? O ano bang paraan para matanggal yung malaking pader na nagbubuklod sa magulang ko at sa misis ko? Hanggang dito na lang po muna, D J Raqi. Muli, ako si Paolo. At ito, ang aking Secret File.